Buenos dias, señoritas y señoritos. Yesterday, President Bongbong Marcos finally signed the most controversial and the most dramatic budget for the year 2024. At nakakahalaga po ito ng 5.7 billion. At trillion, trillion. Alam nyo po, I've been an Inquirer reporter. I covered the Congress for the longest time. I covered the Senate for the longest time. And I also helped clients in Malacanang, in the Office of the Vice President, in the Senate, and in Congress and the different departments help push for the budget. Pero sa memory ko, this is the most controversial <laughs> budget ever to be passed and the most dramatic kasi po itong budget na ito sumentro masyado doon sa 650 million na confidential funds ni Vice President Sara Duterte. So nakita natin yung mga drama na una yung hindi pa nag-away yung unity team na binabastos ng mga congressmen yung mga Makabayan Bloc members, si Congressman Sandro Marcos tinerminate yung hearing or pina-approve yung budget ng DepEd ng Office of the Vice President in 15 minutes only para wala nang debate. Pagkatapos tumayo na sila habang nagsasalita pa yung mga members ng Makabayan Bloc, sila France Castro. At during the plenary deliberation or the Congress sitting as a whole, hindi lang sa committee, it took them 30 minutes to approve the budget at hindi pa nagsasalita pa si Congressman Raul Manuel, pinatay na yung mic. <laughs> Pinatay na yung mic para sabihin, wag ka na magsalita, aprobado na. So hindi naman binigyan ng chance yung opposition to expose yung or to speak against the confidential funds ni Sara. Yun lang, yung nagkalabo-labo na sila, yun, binawi na <laughs> yung 650 million, both the Congress and the Senate. Kaya, and then dyan na nagsimula yung mga away-away nila, yung mga tambaluslos, yung mga banat nila, yung shooting war na talaga between the two groups. So finally, na-end na yan, na-end na yan. At meron pa pati yung mga fall out, pati sa SMNI, lahat na, pati yung mga Generals Manifesto, ek-ek, mga Mga si Duterte nanawagan, si former President Duterte nanawagan na ng People's Power sa military para mag-take over sa Commission on Audit to do an audit sa funds ng mga congressmen, and also si hiningi rin ni Duterte na i-take over ng mga military and police generals ang function ng ombudsman para gawin ang lifestyle check sa mga congressman at sa mga kalaban niya. So, at nanawagan rin ng People's Power dahil daw hindi ginagasta ng mabuti yung pera natin, as if sa panahon niya na account niya yung 13 trillion na inutang niya. So, nanawagan na mag civil disobedience by non-payment of taxes. So, kwan talaga, it really became a big issue. Pero ngayon, it ended yesterday, Wednesday. Tapos na. And also, tapos na rin ang any hopes, killed na rin any hopes ni Vice President Sara Duterte na maibalik pa. Maibalik pa ang budget, maibalik pa ang 650 million. So, na-approve na as of yesterday afternoon yung 5.76 trillion budget for the year 2024. At ang maganda dito, meron siyang sa among the major policies na ginawa nila, yung inalis nila mga confidential funds sa Office of the Vice President, sa DepEd at ibang ibang ahensya. Kasi dahil nga sa ginawa ni Sara, lahat na ng ahensya gusto humingi ng confidential funds, DOJ, Office of the Ombudsman, the Department of Communication and all other offices. <clears throat> Naalis ito sa kanila at binigay <clears throat> sa agencies na nasa front line sa laban sa kuwan natin na sovereign rights sa West Philippine Sea. At ang maganda dito sa budget na ito ay 1.5 billion ay na-allocate for the development and the expansion of the airport in Pag-asa Island as a manifestation of the Marcos administration's determination to assert the sovereignty of the West Philippine Sea. So maganda po kasi meron na diyan maliit na air landing site or airport runway, pero para sa mga propeller eroplano na maliliit lang talaga, hindi kaya yung mga C-130, So kung makaland dyan ng C-130, kasi malaki ito, 1.5 billion, no? Makagawa dyan ng major airport, eh pwede makaland dyan yung mga goods, mga construction supply, at pwede rin maging tourism site yan ng mga Pilipino na suportahan natin yung growth ng isla na yan, yung mga tao dyan, yung mga fishermen dyan. Kasi ngayon, parang patay na patay yung lugar na yan. So pwede bumuhay yan, maging real island, at siguro pwede rin natin maglagay ng mga military establishment dyan at malapit na tayo na ma-resupply ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal galing na lang dito sa Pag-asa Island at hindi pa galing dito sa atin sa mainland. Kasi pwede na i-store ng mga pagkain nila, ng mga tubig nila, kasi ngayon halos lahat sa isla mismo sa Pag-asa Island kinukuha pa nila sa mainland, bumibili pa sa mainland. Eh kung may regular flight na dyan, baka pati Cebu Pacific, pati PAL, pwede na rin maglanding dyan. So, maganda yan. That will be a big boost to our assertion of our sovereign rights over the West Philippine Sea. Pero bakit hindi gagawa <laughs> ng manifesto itong magagaling na mga PMA na retired pro-China generals? Bakit hindi gagawa ng manifestation of support sa development ng Pag-asa Island? Bakit SMNI lang ginagawa nila? Siyempre, kung nakinabang sila sa NTF-ELCAC funds. So, and in addition to that, 800 million will also be constructed for the shelter port for fishermen and boats in Lawak, Palawan. Yon. Palakihin yung port dyan at shelter para sa fishermen kasi itong Lawak, Palawan ay the closest island to Ayungin Shoal. O yon. Closest island to the controversial Ayungin Shoal kung kaya saan nandun yung barko bulok ng Pilipinas na BRP ang Pangulo at kung saan meron tayo mga marine na nagagwardya doon. So yun, na later on, <laughs> ito positive muna tayo. Baka sabihin nyo puro negative tayo. Meron tayo rin mapupuna dito sa budget, 5.76 trillion budget ni President Marcos. Pero ngayon, good news muna. In fairness, at least naalis sa kay Sara. So in fairness, palakpakan naman tayo kay Presidente. Saka na gumawa punain natin yung mga ibang pangit na provision <laughs> ng budget na ito. Kasama na yung hindi na lang man nagalaw yung 4, 5.4 5.4 billion na intelligence and confidential funds ng Office of the President. Hindi lang managalaw yung trillion-trillion pork barrel ng mga congressmen at senator. Dapat ginalaw rin yun. Kasama na yung emergency and extraordinary funds ng 2.4 billion ni Speaker Martin Romualdez. Andyan pa rin. At kung ano-ano pa mga budget nila for travel at papasarap sa buhay. Later on, <laughs> i-discuss natin yan. Pero for now, i-kuwan muna natin, ibalita muna natin yung statement ni Marcos ukol dito na sinabi niya, ito daw ay parang kwan daw nila, this budget reflects their commitment to the taxpayers na nagbabayad para whose money na is being used para ma-survive ang gobyerno. At sabi ni Marcos, and I quote, "It details our plan in combating poverty and illiteracy. It is wrong to say that the budget only pays for the overhead of the bureaucracy. If it funds the elimination of the problems that we as a nation must overcome." Yan. Yun daw mga problema natin. Pero wala naman tayo nakikita na masolve talaga yung problema natin. Kasi yung bigas umabot na ng 65 to 70 per kilo. Kailan kaya bababa yan? Ha? <laughs> Siguro kung 2028, kung ma-elect natin na matinong kandidato. Kaya please share this vlog to join me in my electoral reform advocacy para ma-elect naman natin na matinong presidente, vice-presidente, senator at congressman. At sabi ni Marcos, ito daw ay budget will boost the physical and human capital of the nation, blessed with talent and waiting to be tapped yung resources natin. At sabi niya, sana daw ito daw budget parang tinipid na daw nila. Pero hindi pa rin, andyan pa rin yung 2.4 billion ni Speaker Romualdez at andyan pa rin yung pork barrel funds ng mga congressmen and senator. Pero we will discuss about it now. For now, what is really clear is na-realign, may budget na talaga sa Pag-asa Island at iba pa mga isla dyan sa West Philippine Sea at pati sa Coast Guard, naalis kay Sara, and also this means wala na, tapos ng usapan sa confidential funds ni Sara. All hopes are gone from the camp of Sara. So ano kayo magre-react sila dito? Talagang the door has been shut in their faces. So ito po, this is the latest on the issue of the budget. Please share this to friends and relatives. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.